Isa ngang malungkot na balita ang siyang pinag-uusapan ngayon sa buong social media platform, patungkol sa aktres na si Andrea Brillantes at sa aktor na si Daniel Padilla. Ayon kasi sa balita ay nitong nakaraang araw lamang ay isinugod mismo ni Daniel Padilla si Andrea Brillantes sa ospital, dahil umano sa sobrang selan ng pagbubuntis ni Andrea at dumagdag pa nga ang pangbabash na inaabot nito sa mga netizens lalo na sa fans ng KathNiel. Lumabas din sa balita na hindi na umano na iligtas pa ng mga doktor ang anak nila ni Daniel Padilla at tuluyan na itong nawala. Nakunan nga daw ang aktres ayon sa aming nakalap na impormasyon, at hanggang ngayon nga ay nasa ospital pa ito. Hindi nga daw matanggap ni Daniel Padilla ang nangyaring ito kay Andrea Brillantes at halos sisihin nito ang kanyang sarili kung bakit ito nangyayari sa kanila. Maging si Andrea Brillantes nga daw ay hindi talaga matanggap ang nangyari sa kanyang anak at halos hindi pa umano ito makausap ng maayos ngayon. Ayon pa sa aming nakalap ay nakatikim umano ng masasakit na salita si Andrea Brillantes mula sa ina ni Daniel Padilla na si Carla Estrada. Maging si Kathryn Bernardo umano ay nag-message din kay Andrea Brillantes bago pa isugod ang aktres sa ospital. Siguro umano ay kinumpronta ni Kathryn si Andrea dahil sa ginawa nitong pang-aagaw sa kanya kay Daniel Padilla. May lumabas pang balita na galit na galit nga daw si Carla kay Andrea dahil hindi nito ito gusto para sa anak niyang si Daniel. Ito marahil ang naging dahilan kung bakit nag-breakdown si Andrea at dinugo ayon sa balita. Galit na galit naman ngayon ang pamilya ng aktres dahil sa nangyari sa baby ni Andrea at Daniel. Ayon nga sa ina ni Andrea, sana maging masaya na umano ang fans ng KathNiel sa nangyayari ngayon sa anak niya. Hindi umano ito deserve ng kanyang anak dahil napakabait umano nito lalo na sa kanyang pamilya. Para umano sa mga bashers ng kanyang anak, sana daw tigilan na nila si Andrea dahil sobra na umano, sobra nang nasasaktan ang kanyang anak.